Sa bansang ito, tuwing may eleksyon, iisa lang ang kandidato sa pagkapangulo. Sa mundong pinaikutan ng lihim sa North Korea, kung saan palaging naroon ang anino ng ruling dynasty. Isang hindi pangkaraniwang eksena ang araw-araw na nagaganap ang kanilang halalan. Bagamat nagdaraos ng mga halalang ito ang bansa na may opisyal na pangalang Democratic People's Republic of Korea or D P R K, ang mga tanong ukol sa layunin at kapani-paniwalang kalidad nito ay patuloy na nagbibigay ng agam-agam. Ang bansang North Korea ay nagdadaos ng eleksyon, ngunit malaki ang pagkakaiba ng mga eleksyong ito mula sa mga proseso ng demokrasya na naobserbahan sa maraming iba't ibang bansa. Ang sistema ng politika sa North Korea ay natatangi at lubhang sentralisado sa ilalim ng pamumuno ng Workers' Party of Korea at ngayon ay pinamumunuan ni Kim Jong-un. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang limang pamamaraan kung paano ginagawa ang eleksyon sa North Korea. Panglima, ang sistema ng iisang partido. Ang North Korea ay isang estado na may iisang partido, kung saan ang Workers' Party of Korea ang tanging legal na kinikilalang partido. Lahat ng iba't ibang aktibidad at partido sa politika ay ipinagbabawal. Ibig sabihin, kung tatakbo ulit si Kim Jong-un as Supreme Leader ng North Korea, wala siyang kalaban at bukod tangi na siya lamang ang iboboto ng mga mamamayan. Mula sa kasamang partido ng Supreme Leader, nagmumula ang mga kandidato para sa mga eleksyon at ang sentro ng kapangyarihan sa bansa. Ang partido ay hindi lamang nag-aayos sa politika, kundi pati na rin sa ekonomiya, militar at lipunan. Ang pamahalaan sa North Korea ay may striktong kontrol sa impormasyon na pumapasok at lumalabas sa bansa. Ito ay nagreresulta sa kawalan ng malayang pamamahayag at limitadong pag-access ng mamamayan sa impormasyon mula sa labas ng bansa. Pang-apat, pagpili ng mga kandidato. Ang mga eleksyon ay hindi competitive sa tradisyonal na kahulugan. Ang mga kandidato para sa iba't ibang opisyal sa politika ay pinipili ng Workers' Party of Korea at ng kanyang liderato. Karaniwang mga miyembro ng naghaharing partido o malapit sa ideolohiya nito ang mga kandidato. Ang pamahalaan ng North Korea ay kilala sa paggamit ng propagandang pampulitika upang mapanatili ang suporta ng mamamayan sa partido at sa liderato nito. Ang mga formal na pagtitipon, parada at pista ay ginagamit upang ipakita ang lakas at pagkakaisa ng sambayanan sa ilalim ng rehimen. Ang sistema ng Songbun, isang uri ng sistema ng kasaysayan ng pamilya sa North Korea.
Ayon sa sistema na ito, ang bawat mamamayan ay binibigyan ng isang uri ng ranggo batay sa kasaysayan ng kanilang pamilya at aktibidad sa politika. Ang sangbun ay maaaring magdikta ng oportunidad sa trabaho, edukasyon at iba't ibang benepisyo sa lipunan. Ang North Korea ay isa sa mga pinakamahigpit na kontroladong bansa sa mundo pagdating sa malayang pamamahayag. Ang anumang kritikal na opinyon tungkol sa gobyerno ay mahigpit na ipinagbabawal at ang mga mamamahayag at kritiko ay maaaring harapin ang mabigat na parusa. Pangatlo, ang pangkalahatang karapatang boto. Sinasabing merong pangkalahatang karapatang boto sa North Korea na nagbibigay pahintulot sa lahat ng mamamayan na nasa tamang gulang magboto. Gayunpaman, ang mga kandidato ay nauuna ng pinipili at merong isang opsyon lamang sa balota para sa bawat posisyon. Bagamat sinasabing mayroong pangkalahatang karapatang boto, ito ay maituturing na huwad na demokrasya dahil sa kakulangan ng tunay na kalayaan sa pagpili. Ang limitadong bilang ng mga kandidato at kawalan ng malayang eleksyon ay naglalarawan ng kawalan ng tunay na demokratikong proseso sa bansa. Ang pamahalaan ay nagmamanman at nagmamatyag sa mga mamamayan, kabilang ang kanilang partisipasyon sa eleksyon. Ang hindi pagsali sa eleksyon o pagtanggi sa pagboto ay maaaring maging sanhi ng represibong aksyon mula sa pamahalaan. Ang pamilya ng isang mamamayan ay maaaring maging batayan para sa kanilang sangbun na maaaring makaapekto sa kanilang karapatan na bumoto. Kung ang isang miyembro ng pamilya ay nadawit sa aktibidad na maituturing na labag sa ideolohiya ng Estado, maaaring mabawasan ang kanilang karapatang bumoto. Sa mga eleksyon, ang iisang opsyon lamang sa balota ay palaging pabor sa naghaharing partido. Ito ay nagbibigay daan sa patuloy na pagkakaroon ng kapangyarihan ng partido at hindi nagbabago ang politikal na dinastiya na naghahari sa bansa. Ang pamahalaan ay naglalabas ng propaganda upang palabasin na ang kanilang sistema ng eleksyon ay makatarungan at demokratiko. Gayunpaman, maraming internasyonal na tagamasid at mga eksperto ang nagpapahayag ng pangamba hinggil sa kawalan ng kalayaan sa prosesong ito. Pangalawa, sekretong balota. Ang proseso ng pagboto sa North Korea ay inaasahang sekreto, ngunit may mga alalahanin ukol sa kahalagahan ng sekreto ng balota dahil sa lubos na kontroladong kalakaran ng lipunan. Maaaring mangamba ang mga botante ng mga parusa kung hindi sila boboto at kung boboto sila laban sa itinakdang kandidato. Ang mga otoridad ay nagmamanman sa proseso ng botohan sa mga halalan. Bawat botante ay maaaring pagmulan ng pagsusuri mula sa pamahalaan na naglalayong siguruhing tama ang kanilang boto at hindi nila nilabag ang mga alituntunin ng Estado. Ang mga botante ay maaaring mangamba sa kanilang kaligtasan at seguridad kapag hindi sila bumoto o kung hindi nila ibinoto ang itinakdang kandidato. Ang takot sa posibleng parusa mula sa pamahalaan ay maaaring humadlang sa kanilang pagpapahayag ng sariling opinyon. Bukod sa sariling kaligtasan, maaaring maging banta rin sa kaligtasan ng kanilang pamilya ang hindi pagsunod sa inaasahang boto. Ito ay maaaring magdulot ng kawalan ng kalayaan sa pagsusuri at pagsunod sa kanilang sariling kagustuhan. Ang sistemang sekretong balota ay maaaring maging paraan ng pamahalaan upang likhain ang ilusyon ng demokrasya nang hindi nagbibigay ng tunay na kalayaan sa botante. Ang mga halalan ay maaaring magdulot ng impresyon na mayroong demokratikong proseso, ngunit ang kawalan ng tunay na kalayaan sa pagboto ay nagpapakita ng kawalan ng demokratikong kaayusan. At ang una, ang resulta ng eleksyon. Karaniwang iniuulat ang resulta ng eleksyon na may malakas na suporta para sa mga kandidato ng mga naghaharing partido. Kadalasan, merong isang daang porsyento na mga boto. Walang independenteng pagnanakawang nagaganap at hindi kinikilala ng pandaigdigang komunidad ang mga resulta bilang kredibleng mga resulta. Sa mga ulat ng eleksyon sa North Korea, hindi umiiral ang abstensyon na nangangahulugang lahat ay nagboboto. Ito ay isang bagay na hindi karaniwan sa ibang mga sistema ng eleksyon sa buong mundo. Ang mataas na bilang ng mga boto para sa mga kandidato ng naghaharing partido ay ipinakikita ng pagkakaisa o solidaridad sa ideolohiya ng partido. Sa ilalim ng malupit na kontrol ng pamahalaan, iniuugnay ng mga mamamayan ang kanilang pagboto sa itinakdang partido upang maiwasan ang anumang parusa. Ang mga bilang ng boto na palaging umaabot ng one hundred percent ay maaaring maging isang simbolikong mensahe mula sa mamamayan. Ipinapakita ang kanilang buong suporta sa liderato ng bansa. Gayunpaman, ito ay itinuturing na hindi makatotohanan ng marami at itinuturing na isang produkto ng sistema ng kontrol ng Estado. Ang pamahalaan ay gumagamit ng resulta ng eleksyon upang palakasin ang kanilang propaganda. Ang one hundred percent suporta ay ginagamit upang ipakita ang buong pagkakaisa ng bansa sa ilalim ng liderato ng partido. Sa lupain na ito, kung saan ang halalan ay may mas mabigat na halaga kaysa kagustuhan ng botante, ang ilusyon ng demokrasya ay nananatili na nagpapahiwatig sa mundo ng tunay na kalakaran ng eleksyon sa North Korea. Mahalaga na bigyang diin ang itinuturing na kritikal na mga pandaigdigang tagamasid at mga organisasyon para sa karapatang pantao ng mga eleksyong ito dahil sa kakulangan nito sa tunay na politikal na kalayaan, pagpili at kalinawan. Hindi sumusunod ang sistema ng politika sa North Korea sa mga prinsipyo ng demokratikong eleksyon tulad ng nauunawaan ng karamihan sa iba't ibang bansa.